Mga katunay, tirada na ato karon, katunay, yatak-yatak ta diri, katunay, ha. Manguha na pud kog pangsuwa na ako, katunay, ha. <laughs> Hope di mo sumulan na katunay, ambot na lang. Ah, tunay na ako yung nakita nga baby, katunay, ha. Gamiton tani, katunay, ha. Ituplok tani sa iyang <clears throat> ngipon, katunay ba. Hawanan tani. Hope di siya mukipot. Ah, katunay, ha. Hope di ni siya mukipot, katunay. Para makita ninyo ba? Ah, atong kanang, katunay, ha. Medyo nakipot na ba siya? Ano, kuha na siya. Bagli ka. Na. Oops. Oh, dara. Baby, katunay. Right kayo. So magkuha lang ako sa pangsuwa na ako, katunay. Enjoy lang, katunay, ha. Nindot pa yan manginhas, katunay. Na may mga dapit nga ganahan nagingani, katunay, mga content ba. Kanang wala gani sila ingani, katunay, nga unasan ba. Lapad kayo. So ganahan na sila, katunay. So alang nato nga tagabantayan og uban pa nga may naayunasan. Pasensya na. Mao rin ako anay content. <laughs> Kipot siya. Magkuha ka ani, katunay. Kanang <clears throat> magdahan-dahan ra kapag kuan, katunay ba, maglakaw ba. Kay usahay sensitive sila. Unya kung naa ka sa lusayan, mga inganang lusay, dapat inahinay ra ka. Kaya nara sila pahipi. Miswahan rin ako, katunay. Di ba? Tulo na siya, oh. Arang lapara, katunay, oh. Pertigunasan diri, katunay ay. Arang lapara. Dili ako bukto ng lapada. <laughs> Kasulit siya. Kaya siya, katunay. <laughs> Oops, oops, oops. Kamuton tani. Kita yung maak. Oops, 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 oops. Huwag kang gamol. Akin ka ngayon. Kang gamol, ha.
Ito, ito, ito. Oh. Bugoy mo ah. Kalma lang dyan. Kalma, makal, makal. Makalma, kalma, makalma. May kuhaan pa ko. Makal ka lang dyan. Wala ka nang kawala. Ulam ka ngayon. Mga tunay, andyan pa kayo? Right. Tira ka tunay ah. Right. Right. Duha na sila katunay oh. Usa na siya una kani bibi pod na. Bali duha na sila nag-upod katunay. Ato ko ang katunay ah. To. Kipot na. Duha na sila katunay. Kuha na katunay ah. Sa saan na to? Duha. Duha katakay katunay. Right kaya. Ang gagmay ra isa oh. Ano? Pwede na ni pangsuwa katunay. Right na kaya na. Hope na enjoy mo katunay ah. Tago ra siya katunay oh. Kung di ka kamao katunay nga manglili sa mataglungag, di gid ka kamao, di gid ka kakita. Na nagpahipi ra siya katunay, nitago ra siya oh. Bibi na siya katunay. Lalo man. Ano? Loko. Lom lagi guys siya. Sa katunay ah, di tra. A little bit of sikas lang ni katunay. Makal lang, makal. Kalma lang ba? Okay, dira katunay ah. Alright.